Ha, ito talaga yung resulta ng walang kuryente. <laughs> Super init, guys. Oh my God.
Mas mainit lalo doon sa loob kasi puro sila naka-abaya, naka-ano.
Oh. Baka mag mag-t-shirt na lang sila.
Nakakala.
Tanggalin nila ang abaya nila. Walang ilaw, guys, kasi may ano doon, naputol.
Init.
<laughs> Doon banda sa may ano, doon banda sa may top, naputol.
Naputulan sila.
<laughs>
Naputulan sila ha.
Napatulon sila. Ah, Diyos mio, Marimar.
Pinutulan sila ng ano, Meralco.
<laughs>
Mataas kasing kuryente.
Woo! Ang init.
Limang buwan daw hindi nagbayad. <laughs>
Ang init, guys. Diyos ko. Hindi kaya dito sa Dubai ang walang kuryente talaga kahit isang oras lang. Kasi lahat, ayan na. Ang sinasabi ko, wala na. <laughs>
Free!
Oh, Diyos mio, Marimar. Pero yung isa, relax na relax lang siya, oh. Parang hindi mainit. <laughs> Ayan, oh.
Hindi sila nainitan.
Hindi siya nainitan.
Nakakaupa.
Pero mga pawis na yan sila. Woo, Diyos ko, ang init. Talaga naman, oo.